Ang Tangway ng Arabia. Isang malawak na disyerto at kabundukan. Ginagapang ng mga sinaunang ruta ng kalakalan ang mga disyerto nito na nagdurugtong sa silangan at kanluran. Ang mga karaban na puno ng mga pampalasa, seda at mahalagang metal ay naglalakbay sa mga mapanganib na lupain nito. Pagsapit ng ika-6 na siglo CE, ang Arabian Peninsula ay nasa panahon ng pagbagsak sa espiritual at moral, kilala bilang Jahiliyyah, ang panahon ng kawalang malay. Laganap ang politeismo. Ang mga idolo na kumakatawan sa iba't ibang Diyos ay sinasamba sa mga dambana at oasis sa buong lupain. Ang pinakaiginagalang sa mga ito ay ang Kaaba, isang hugis kubo na istruktura sa Mecca na pinaniniwalaang itinayo ni Abraham. Taong 700. Sa gitnang silangan, sa gitna ng kaguluhan ng mga alitan ng tribo at kadiliman sa espiritual, isang batang itinakda para sa kadakilaan ang isinilang sa lungsod ng Mecca. Ang kanyang pangalan ay Muhammad at siya ang magiging huling propeta ng Islam. Ibang-iba ang buhay sa Mecca kumpara sa malawak na disyerto. Ang lungsod ay isang masiglang sentro ng kalalakalan, isang lugar kung saan nagtatagpo ang iba't ibang kultura at paniniwala. Sa kabila ng pagbagsak ng moralidad sa kanyang paligid, lumaki si Muhammad na isang taong may napakagandang pagkatao. Sa edad na 25, malaki ang naging pagbabago sa buhay ni Muhammad nang ikasal siya kay Khadija, isang mayaman at iginagalang na negosyante mula sa Mecca. Si Khadija, 15 taon ang tanda sa kanya, ay isang babaeng may mataas na kaalaman, kabanalan at kalayaan. Humanga siya sa pagkatao at integridad ni Muhammad at siya ang nag-alok ng kasal sa kanya, taliwas sa nakagawiang tradisyon noong panahong iyon. Ang kanilang pagsasama ay patunay ng kanilang respeto at pagmamahal sa isa't isa. Habang papalapit si Muhammad sa edad na 40, ang kanyang mga panahon ng pag-iisa at pagninilay-nilay ay lalong humahaba at lumalalim. Madalas siyang pumupunta sa isang kuweba sa bundok Hira sa labas ng Mecca upang maghanap ng espiritual na kapayapaan at gabay. Sa isa sa mga panahong ito ng pagninilay, sa buwan ng Ramadan, isang mahalagang pangyayari ang naganap, isang pangyayaring babago sa takbo ng kasaysayan. Nagpakita sa kanya si Anghel Gabriel at inutusan si Muhammad na bumasa. Kahit pa ang pagtutol niya, "Hindi ako marunong bumasa."
Ang mga talatang ito, ang una sa maraming paghahayag na bubuo sa Quran, ay nagmarka sa simula ng propetikong misyon ni Muhammad. Malinaw at malalim ang mensahe. Mayroon lamang isang Diyos, si Allah, ang lumikha at nagpapanatili ng lahat ng umiiral, at ang pagsuko sa kanyang kalooban ang daan patungo sa kaligtasan. Lumabas si Muhammad mula sa kuweba na nanginginig, ngunit nagbago. Ibinahagi niya ang nangyari sa kanyang minamahal na asawang si Khadijah, na may matibay na pananampalataya ay nagbigay sa kanya ng katiyakan at naging unang naniwala sa kanya. Ang mga unang taon ng misyon ni Muhammad ay puno ng pag-asa at paghihirap. Ang kanyang mensahe na nagbibigay diin sa kaisahan ng Diyos, katarungang panlipunan at pagkakapantay-pantay ng lahat ng tao ay tumugma sa damdamin ng marami sa Mecca, lalo na ang mga mahihirap at naapi. Kabilang sa mga unang yumakap sa Islam ay ang mga malalapit na kapamilya at kaibigan ni Muhammad. Habang lumalaki ang bilang ng mga nahikayat, lumalaki rin ang pagsalungat mula sa namamahalang tribong Quraysh. Habang tumitindi ang pagsalungat sa Islam sa Mecca, ang pang-usig sa mga Muslim ay umabot sa sukdulan. Ang mga tagasunod ni Muhammad, lalo na yung mga walang proteksyon ng tribo, ay nahaharap sa tumitinding panggigipit, karahasan at maging pagpapahirap. Hinikayat ni Muhammad ang kanyang mga tagasunod na maghanap ng kanlungan sa kalapit na lungsod ng Yathrib, na kalaunan ay nakilala bilang Medina. Noong 622 CE, dahil sa napipintong panganib sa Mecca, palihim na umalis si Muhammad at ang kanyang pinakamalapit na kasama si Abu Bakr palabas ng lungsod sa ilalim ng dilim ng gabi. Ang Hijra o ang paglipat patungong Medina ay isang mahalagang pagbabago sa kasaysayan ng Islam. Ito ang tanda ng pagkakatag ng unang komunidad ng mga Muslim o Ummah, isang lipunang pinapatnubayan ng mga prinsipyo ng Islam. Pagdating sa Medina, ang agarang prioridad ni Muhammad ay ang pagtatag ng isang kaayusang panlipunan batay sa katarungan, pagkakapantay-pantay at pagtutulungan. Para rito, gumawa siya ng isang kahanga-hangang dokumento bilang konstitusyon ng Medina. Sa ilalim ng pamumuno ni Muhammad, ang Medina ay binago mula sa isang lungsod na watak-watak dahil sa alitan patungo sa isang maunlad na komunidad na pinagbuklod ng pananampalataya at isang layunin. Ang Masjid an-Nabawi na itinayo katabi ng kanyang simpleng tahanan ay naging sentro ng komunidad. Si Muhammad, na ngayon ay isang pinuno sa espiritual at politika, ang nangasiwa sa lahat ng aspeto ng buhay sa Medina. Ang kanyang mga turo na nakabatay sa mga kapahayagan ng Quran ay nagbigay ng gabay sa lahat ng aspeto ng buhay.
Ang kapayapaan at seguridad na natagpuan ng mga Muslim sa Medina ay hindi magtatagal. Ang mga Quraysh ng Mecca, sugatan ng kanilang pagmamataas at nanganganib ang kanilang kabuhayan, ay hindi hinayaang mawala ang kanilang galit sa lumalagong komunidad ng mga Muslim. Sinimulan nilang guluhin ang mga mangangalakal na Muslim na naglalakbay sa pagitan ng Medina at Syria, ninanakawan ang kanilang mga caravan at pinuputol ang mahahalagang ruta ng kalakalan. Dahil sa lumalalang panganib na ito, natagpuan ni Muhammad ang kanyang sarili sa hindi pamilyar na papel bilang isang pinuno ng militar. Ang unang malaking sagupaan sa pagitan ng mga Muslim at ng mga Quraysh ay naganap sa Badr. Mas kaunti ang bilang, 3 sa 1. Ang mga Muslim na inspirasyon ng kanilang matibay na pananampalataya at estratehikong katalinuhan ni Muhammad ay nakamit ang isang mapagpasyang tagumpay. Ang labanan sa Badr na nakipaglaban noong 624 CE ay hindi lamang nagpalakas ng moral ng mga Muslim kundi nagtatag din sa mga Muslim bilang isang puwersang dapat kilalanin. Gayunpaman, ang mga Quraysh na kinibak ng pagkauhaw sa pagganti ay hindi sa pagtatapos. Matapos ang 2 linggong pagkubkob kung saan nagsimulang manghina ang loob ng mga Quraysh, isang malakas na bagyo na itinuring magkabilang panig bilang isang banal na panghimasok ang pumilit sa mga Quraysh na itigil ang kanilang pagkubkob at bumalik sa Mecca. Ang kasunduan sa Hudaybiyah na nilagdaan noong 1628 CE ay isang mahalagang pagbabago sa ugnayan ng mga Muslim at mga Quraysh. Bagamat tila hindi pabor sa mga Muslim noong panahong iyon, ang kasunduan ay napatunayang isang mahusay na estratehiya ni Muhammad. Nakasaad sa kasunduan ang 10 taong tigil putukan sa pagitan ng dalawang panig na nagbigay daan sa mga Muslim na malayang maisagawa ang kanilang pananampalataya at magtuon sa kanilang panloob na pag-unlad. Ipinagkaloob din nito sa mga Muslim ang karapatang magsagawa ng paglalakbay sa Kaaba sa susunod na taon, isang mahalagang simbolikong tagumpay na kumilala sa lumalaking impluwensya ng Islam. Ang kasunduan sa Hudaybiyah, bagamat una itong tinutulan ng ilang mga Muslim na nag-aakala na ito ay tanda ng kahinaan, ay napatunayang isang napakahalagang sandali sa kasaysayan ng Islam. Nagpasimula ito ng isang panahon ng hindi pa naganap na paglago at paglawak para sa komunidad ng Muslim. Habang ang mga tao mula sa iba't ibang panig ng Arabia na napalaya mula sa takot sa pag-usig ay dumagsa upang yakapin ang mensahe ng Islam.
Ang kasunduan sa Hudaybiyah, kahit noong una ay nakita ng ilan bilang isang pagkatalo, ay napatunayang isang mahusay na estratehiya. Dahil sa pahinga mula sa labanan, ang komunidad ng mga Muslim ay umunlad. Dumami sila, lumalim ang kanilang pananampalataya, at ang kanilang mensahe ay lumaganap sa malalayong lugar. Ang balanseng kapangyarihan sa Arabia ay nagbabago. Samantala, ang mga Quraysh na nakatali sa kasunduang kanilang isinumpa na paninindigan ay nagmasid ng may lumalaking pag-aalala habang lumalawak ang impluwensya ng Islam. Ang kanilang autoridad, na dating absoluto, ay humihina. Nang ang isang tribo na kaalyado ng mga Muslim ay sinalakay ng isang tribo na kaalyado ng mga Quraysh, isang paglabag sa kasunduan, inihanda ang entablado para sa isang pangwakas na paghaharap. Noong 1630 CE, si Muhammad, na namumuno sa isang hukbo ng 10,000 malalakas, ay nagmartsa patungong Mecca. Ang mga Quraysh na napagtanto ang kawalang saysay ng paglaban ay hindi nag-alok ng oposisyon. Ang pananakop sa Mecca, isang lungsod na dating sentro ng oposisyon sa Islam, ay walang pagdanak ng dugo. Walang mga sigaw ng tagumpay, walang mga gawa ng paghihiganti. Sa halip, si Muhammad, dala ang kanyang katangiang pagpapakumbaba, ay sumakay sa kanyang kamelyo papasok sa lungsod, ang kanyang ulo ay nakayuko sa pasasalamat sa Diyos. Pagpasok sa Kaaba, ang pinakabanal na dambana sa Islam, winasak ni Muhammad ang mga Diyos-Diyosan na sinamba roon sa loob ng maraming siglo at ibinalik ang banal na lugar para sa pagsamba sa nag-iisang tunay na Diyos. Pagkatapos, kinausap niya ang mga tao ng Mecca na marami sa kanila ay dating mga kalaban niya. Nagsalita siya tungkol sa pagpapatawad, pagkakasundo at ang pandaigdigang kapatiran ng sangkatauhan. O mga tao, iisa ang inyong Diyos at iisa ang inyong amang si Adan. Walang karapatan ng isang Arabo na higit sa isang di-Arabo at wala ring karapatan ng isang di-Arabo na higit sa isang Arabo. Wala ring karapatan ng isang puti na higit sa isang itim at wala ring karapatan ng isang itim na higit sa isang puti maliban sa pamamagitan ng kabanalan at mabuting gawa. Sa pagsakop sa Mecca, ang Arabian Peninsula ay nagkaisa sa ilalim ng Islam. Ang mga tribong matagal nang nag-aaway-away ay nagbaba ng kanilang mga armas at tinanggap ang mensahe ng kapayapaan at pagsuko sa Diyos. Inihanda ang entablado para sa kahanga-hangang paglaganap ng Islam na susunod, ngunit ang misyon ni Muhammad ay patapos na. Noong 1632 CE, isinagawa ni Muhammad ang kanyang huling paglalakbay sa Mecca na kilala bilang Paalam na Hajj. Nakatayo sa bundok Arafat, nagbigay siya ng sermon na magpapatuloy sa maraming panahon, isang walang hanggang mensahe ng gabay at inspirasyon para sa kanyang mga tagasunod.
Inulit niya ang mga pangunahing prinsipyo ng Islam na binibigyang diin ang kahalagahan ng pagdarasal, pagbibigay ng kawanggawa at pagtrato sa lahat ng tao ng may katarungan at pagmamalasakit. Nagbabala siya laban sa mga panganib ng pagkakwatak-watak at di pagkakasundo. Hinihimok ang kanyang mga tagasunod na manatiling nagkakaisa sa ilalim ng Islam. Hindi alam ng kanyang mga tagasunod na ito na ang kanilang huling pamamaalam. Pagkalipas ng ilang linggo, nagkasakit si Muhammad at namatay sa Medina, kasama ang kanyang mga mahal na asawa at mga debotong kasama. Siya ay 63 taong gulang. Ang balita ng kanyang pagkamatay ay nagdulot ng matinding kalungkutan sa komunidad ng Muslim. Ang lalaking gumabay sa kanila mula sa kadiliman ng kamangmangan patungo sa liwanag ng pananampalataya, ang nagkaisa sa kanila sa ilalim ng Islam, ay wala na. Ngunit nag-iwan siya ng isang pamana, patuloy na magbibigay inspirasyon at gagabay sa bilyon-bilyong tao sa buong mundo sa mga darating na siglo. Sa puso ng Islam ay nakasalalay ang isang malalim at di natitinag na paniniwala sa kaisahan ng Diyos, si Allah. Ang paniniwalang ito, na kilala bilang Tawhid, ay hindi lamang isang abstract na konsepto ng teolohiya, kundi isang katotohanang isinasabuhay na sumasaklaw sa bawat aspeto ng buhay ng isang Muslim. Ito ang pundasyon kung saan nakabatay ang buong istruktura ng pananampalataya at gawaing Islamiko. Upang tunay na maunawaan ang diwa ng Islam, dapat nating suriin ang anim na pangunahing artikulo ng pananampalataya, ang mga haligi kung saan nakasalalay ang sistema ng paniniwala ng isang Muslim. Ang mga artikulo ng pananampalatayang ito, na kilala bilang iman, ay hindi lamang mga prinsipyong dapat isaulo, kundi mga gabay na prinsipyo na humuhubog sa pananaw ng isang Muslim, ang kanilang pag-unawa sa sansinukob at ang kanilang lugar dito. Ang una at pinakamahalaga sa mga haliging ito ay ang paniniwala kay Allah, ang nag-iisang Diyos, ang lumikha at tagapagtaguyod ng lahat na may buhay. Si Allah, sa teolohiyang Islamiko, ay hindi isang malayong Diyos kundi isang laging naroon, nakakaalam ng lahat at makapangyarihang nilalang na malapit na kasangkot sa buhay ng kanyang mga nilikha. Siya ang pinagmumulan ng lahat ng awa, habag at katarungan, at sa kanya lamang itinutuon ng mga Muslim ang kanilang pagsamba at panalangin. Ang paniniwala sa Islam, hindi lamang basta pagtanggap sa mga doktrina, kundi aktibong pakikibahagi sa pananampalataya sa pamamagitan ng mga gawa ng pagsamba at debosyon. Ang mga gawaing ito, na kilala bilang limang haligi ng Islam, ay ang mga konkretong pagpapakita ng pangako ng isang Muslim sa Diyos at nagsisilbing balangkas para sa isang buhay na naayon sa banal na kalooban. Ang unang haligi, ang pagpapahayag ng pananampalataya o shahada, ay ang pintuan patungo sa Islam. Ito ay isang simple ngunit malalim na pahayag na sumasaklaw sa diwa ng Islamikong monoteismo. Walang ibang Diyos kundi si Allah at si Muhammad ay kanyang sugo.
Ang pagpapahayag na ito ay hindi lamang isang ritual na pagbigkas, kundi isang transformative na deklarasyon na nagsasaad ng ganap na pagsuko sa kalooban ng Diyos at pagtanggap kay Muhammad bilang kanyang huling propeta. Ang pangalawang haligi, ang pagdarasal o salah, ay ang tibok ng puso ng Islamikong pagsamba. 5 beses sa isang araw, mula madaling araw hanggang takip silim, ang mga Muslim sa buong mundo ay humarap sa Mecca, ang pinakabanal na lungsod sa Islam, at nakikibahagi sa isang serye ng mga ritual na paggalaw at pagbigkas, nakikipag-ugnayan sa kanilang lumikha at hinahanap ang kanyang gabay at kapatawaran. Ang pagdarasal sa Islam ay hindi lamang paghingi ng pabor sa Diyos, kundi isang espiritual na pakikipag-isa, isang sandali ng katahimikan na balang buhay, isang oras upang magnilay-nilay, magpasalamat at muling patatagin ang pagsuko sa banal na kalooban. Ang limang haligi ng Islam ay hindi lamang mga hiwa-hiwalay na gawain ng pagsamba, kundi magkakaugnay na aspeto ng isang holistic na pamumuhay na naglalayong isama ang pananampalataya sa bawat aspeto ng buhay ng tao. Sila ay isang plano para sa isang buhay na balanse, isang buhay na kinikilala ang espiritual na dimensyon ng kalikasan ng tao, habang kinikilala rin ang kahalagahan ng responsibilidad sa lipunan, katarungang pang-ekonomiya at personal na paglago. Ang ikatlong haligi, zakat o pagbibigay ng limos, isang testamento sa pagbibigay diin ng Islam sa katarungang panlipunan at pagkapantay-pantay sa ekonomiya. Ito ay isang obligadong gawain ng kawanggawa, isang pagbabahagi ng kayamanan sa mga mas nangangailangan, isang pagkilala na ang lahat ng kayamanan ay sa huli ay pag-aari ng Diyos at tayo ay mga tagapangasiwa lamang ng kanyang biyaya. Ang zakat ay hindi lamang isang gawaing kawanggawa, kundi isang paraan ng paglilinis ng kayamanan, ng paglaya mula sa pagkaalipin ng materialismo at ng pagpapalaganap ng pagmamalasakit at pagkaisa sa loob ng komunidad. Ang ikaapat na haligi, ang pag-ayuno sa buwan ng Ramadan, ay isang malalim na espiritual na gawain na nagpapatibay ng disiplina sa sarili, empatiya at pasasalamat. Sa banal na buwan na ito, ang mga Muslim ay umiiwas sa pagkain at pag-inom mula madaling araw hanggang takip silim. Binabasag ang kanilang pag-ayuno sa pamamagitan ng sama-samang pagkain sa paglubog ng araw. Ang pag-ayuno ay hindi lamang tungkol sa pisikal na pag-iwas, kundi tungkol sa espiritual na paglilinis, tungkol sa paglaya mula sa gapos ng pagnanasa, tungkol sa pagdanas ng gutom at uhaw na dinaranas ng mga kapuspalad, at tungkol sa pagpapaunlad ng mas malalim na pagpapahalaga sa mga biyaya sa buhay ng isang tao.
Ang pagpanaw ni Propeta Muhammad ay hindi naging hudyat ng pagtatapos ng kanyang mensahe. Bagkus, ito ang naging simula ng pambihirang paglalakbay nito sa buong mundo. Gamit ang Quran bilang gabay at inspirasyon ng mga turo ni Muhammad, ang kanyang mga tagasunod, na ngayon ay pinamumunuan ng kanyang mga pinakamalalapit na kasama, ay nagsimula ng isang kahanga-hangang panahon ng paglawak at kaliwanagan. Sa loob ng isang siglo pagkatapos ng pagpanaw ni Muhammad, ang Islam ay lumaganap mula sa Arabian Peninsula hanggang sa masakop ang isang malawak na imperyo mula Spain sa kanluran hanggang sa Indus River sa silangan. Ang mabilis na paglawak na ito ay hindi lamang dahil sa pananakop militar, kundi dahil din sa taglay na kaakit-akit na mensahe ng Islam tungkol sa isang Diyos, pagkakapantay-pantay at katarungang panlipunan na tumugma sa iba't ibang kultura at pinagmulan ng mga tao. Ang mga unang imperyong Islamiko, lalo na ang Abbasid Caliphate, ay nagpasimula ng isang ginintuang panahon ng pag-unlad ng intelektual at kultura. Gamit ang kaalaman ng mga naunang sibilisasyon, ang mga iskolar na Muslim ay gumawa ng mga makabagong pagsulong sa matematika, astronomya, medisina, pilosopiya at sining. Ang mga lungsod tulad ng Baghdad, Cordoba at Cairo ay naging mga sentro ng pag-aaral na umaakit sa mga iskolar at mag-aaral mula sa buong mundo. Sa kasalukuyan, ang Islam ang pangalawa sa pinakamalaking relihiyon sa mundo na may mahigit 1.9 na bilyong Muslim na kumakatawan sa iba't ibang kultura, etnisidad at tradisyon. Mula sa mga abalang kalye ng Jakarta hanggang sa mga tahimik na mosque ng Istanbul, mula sa masiglang komunidad ng London hanggang sa mga tuyong disyerto ng Timbuktu, patuloy na hinuhubog ng Islam ang buhay ng bilyon-bilyong tao sa buong mundo. Ang Quran, na ipinahayag kay Propeta Muhammad mahigit 14 na siglo na ang nakalilipas, ay nananatiling pangunahing teksto ng Islam na gumagabay sa mga paniniwala at gawin ng mga Muslim sa buong mundo. Ang mensahe nito ng pagsuko sa nag-iisang Diyos, kasama ang pagbibigay diin sa katarungang panlipunan, pagkahabag at etikal na pag-uugali, ay patuloy na umaantig sa mga tao mula sa lahat ng antas ng pamumuhay. Sa kabila ng mga hamon ng modernidad, ang Islam ay nananatiling isang masigla at dinamiko na pananampalataya, patuloy na umuunlad at umaangkop sa nagbabagong mga kalagayan ng mundo. Ang mga Muslim ngayon ay nakikibahagi sa maraming mga gawain, mula sa pagtataguyod ng dialogo sa pagitan ng mga relihiyon at pagtataguyod ng katarungang panlipunan hanggang sa pag-aambag sa sining, agham at teknolohiya. Humuhugot sila ng inspirasyon mula sa kanilang mayamang kasaysayan at mga tradisyon, habang nakikipagbuno rin sa mga komplikadong realidad ng ika-21 siglo.
Ang kwento ng Islam ay isang testamento sa nananatiling kapangyarihan ng pananampalataya, ang nakapagbabagong impluwensya ng mensahe ng isang tao, at ang kahanga-hangang kakayahan ng mga tao na makahanap ng pagkakaisa at layunin sa mga ibinahaging paniniwala at mga pinahahalagahan. Ito ay isang kwentong patuloy na nagbubukas, isang paglalakbay ng pananampalataya na nagsimula sa mga disyerto ng Arabia at ngayon ay nakarating na sa bawat sulok ng mundo. Salamat po sa inyong panonood. Mag-subscribe po para suportahan ang aming channel. Kapayapaan at pagmamahal po sa inyong lahat.